Kumusta mga kaibigan? May tanong ako sa inyo. Ilan ba sa atin ang kumukuha ng sweldo? Inilalagay lang sa bangko at iniiwan doon. Maraming Pinoy ang sanay na ganito. Akala natin, safe na ang pera kapag nasa bangko. Pero alam nyo bang may mga investments na mas maganda at mas safe kaysa sa cash na nakadeposito lang? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang five assets na mas mainam kaysa itago ang pera sa bangko. Bakit nga ba hindi ideal ang puro cash lang sa bangko? Simple lang. Inflation. Ang halaga ng pera mo ngayon ay bumababa habang tumataas ang presyo ng bilihin. Ibig sabihin, yung one hundred pesos mo noon hindi na kasing halaga ngayon. At kung puro cash lang ang pera mo sa bangko, kumikita ito ng maliit na interest pero hindi sapat para tapatan ang inflation. Sa madaling salita, lugi ka pa rin. So, ano ang mga alternatibo? Ano ang mga assets na mas mainam at mas safe kaysa sa cash na natutulog lang sa bangko? Tara, isa-isahin natin. Asset number one, real estate. Una sa listahan ang real estate. Ang lupa at mga ari-arian ay hindi basta-basta nawawala. Oo, medyo malaki ang initial investment pero over time, tumataas ang halaga ng mga ito. Kung gusto mo ng mas stable na asset, real estate ang sagot. Pwede mo itong paupahan para magkaroon ng passive income at sa mga susunod na taon, tumataas ang value nito. Ang real estate ay isang terminong tumutukoy sa pagmamay-ari, pagbili at pagbebenta ng lupa, pati na rin sa mga gusali o iba pang estruktura na nakatayo dito, tulad ng bahay, commercial na mga establishmento o mga apartment sa Pilipinas. Lalo na nitong mga nagdaang taon, ang real estate ay naging isang viral na usapin dahil sa mabilis na pagtaas ng halaga ng mga ari-arian. Maraming tao ang nagiging interesado sa real estate bilang isang paraan ng pamumuhunan dahil sa potensyal na paglago ng kita at yaman sa paglipas ng panahon. Alamin natin bakit viral ang mga real estate. Number one, pagtaas ng presyo ng ari-arian. Isa sa mga pangunahing dahilan kaya nagiging viral ang mga real estate ay ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng lupa at mga bahay, lalo na sa mga urban na lugar tulad ng Metro Manila, Cebu at Davao. Marami nakakapansin na ang mga dating murang lupa ay tumataas ang halaga dahil sa urbanisasyon. Kaya ito ay nakikita bilang isang magandang investment. Pangalawa, patok na investment.
Marami nagsasabi ang real estate ay isa sa pinaka-secure na investment dahil lang hindi nababawasan ang halaga nito tulad ng pera o iba pang uri ng asset, sa halip may potential pa itong tumaas habang tumatagal. Kaya't maraming Pilipino ang tinuturing itong isang magandang paraan upang mapanatili ang kanilang yaman. Number three, rental income. Ang isa pang aspeto na nagpapaviral sa real estate ay ang posibilidad na makakuha ng steady income sa pamamagitan ng pagpapaupa o rental properties. Maraming Pilipino ang pumapasok sa real estate para magkaroon ng passive income mula sa paupahan ng mga condo, bahay o commercial space. Pang-apat, makakatulong sa pagreretiro. Maraming mga eksperto ang nagmumungkahi na ang pagkakaroon ng real estate ay magandang long-term investment, lalo na para sa mga nagpaplano sa kanilang retirement. Kapag tumigil na sila sa pagtatrabaho, pwede nilang iparenta ang kanilang mga ari-arian o ibenta ito sa mas mataas na presyo. Panglima, pag-usbong ng online platforms. Ang social media at online platforms ay malaking bahagi rin kung bakit viral ang real estate. Sa dami ng mga nagpapakita ng kanilang mga ari-arian online at sa dami ng informasyon na makukuha mo mula sa YouTube, Facebook at mga property websites, mas madali nang makita ng mga tao ang oportunidad na mag-invest sa real estate. Alamin naman natin ang mga dapat isaalang-alang bago mag-invest sa real estate. Number one, lokasyon. Isa sa pinakaimportanteng bagay na dapat tingnan ng real estate investment ay ang lokasyon. Ang magandang lokasyon tulad ng malapit sa mga commercial area o transport hub ay may mataas na posibilidad na tumaas ang halaga sa hinaharap. Pangalawa, capital requirement. Ang pag-i-invest sa real estate ay nangangailangan ng malaking kapital. Kaya't kailangan mong maging handa sa mga bayarin tulad ng down payment, mortgage at iba pang maintenance costs. Number three, bilis ng pagbenta. Hindi lahat ng ari-arian ay agad na mabebenta, kaya't kailangan mo ring isaalang-alang ang liquidity o bilis ng pagbebenta ng iyong ari-arian kung sakaling kailanganin mo ng pera kaagad. Sa kabuuan, ang real estate ay nagiging viral sa Pilipinas dahil sa malaking potensyal nitong magbigay ng kita at seguridad sa mga nag-i-invest dito. Sa tulong ng online platforms, mabilis na kumakalat ang mga success stories ng mga taong nagtagumpay sa real estate investment. Kaya't maraming Pilipino ang na-inspire na subukan din ito. Sa huli, kaalaman ang pinakamalaking puhunan, financial literacy. Salamat sa panonood mga kaibigan. Kung may natutunan kayo today, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong financial tips. Tandaan, ang pera ay dapat pagtrabahuhin, hindi lang basta itago. Kita-kits sa next video. Ingat!